D A yung maintenance and operation. O kung hindi kaya ng M M D A, o siya, ibigay sa local government. O para managot yung local government. Or isa na lang ang managot, M M D A. Kasi so far, yung mga M M D A pumping station, gumagana, tumatakbo, nung naibigay na sa kanila. Kaya lang yung mga sirang pumping station na katulad dyan sa Sunog Apog, ano na yan? Na eight years, seven years na yan. Hanggang ngayon, di pa gumagana. Gumastos na seven hundred million. Pero yung isang pumping station lang yun. Ha? So, dala ng siguro pakikialam ng mga congressman talaga. Kaya siguro tama rin si President Marcos uh, na tigilan na yan na uh, yung pakikialam ng budget, uh, lalo na pagdating sa flood control. At unti-unti, namumulat ang mga tao sa mga flood control na sira at hindi gumagana at pumping station. O, pero at the same manner, ako naniniwala. Ewan ko, tingnan natin sa comment ng mga tao. Nay, Tay, mga nanonood, kayo ba ay naniniwala? Gusto ko malaman to, ah. Tingnan nyo nga sa comment. Gusto kong uh, makita yung pulso ng tao. Kayo ba'y naniniwala na walang kinalaman ah, sa pumping station oh, uh, flood control project ang congressman? Eh, dito na lang, sa Maynila. Huwag na tayo lumayo muna. O, tingnan mo kung anong uh, magiging reaksyon ng taong bayan. Kasi hindi naman pwedeng ipag, kahit magsinungaling na magsinungaling yung congressman na hindi ko alam yan, basta ako gumagawa lang ng batas, I appropriate. Yan ang palusot oo, ng congressman.